Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Si trenta y uno anyos na lolo at si sesenta y siyete anyos na lola kabilang sa forty-eight couples na nagpalitan ng matamis na I do sa isang mass wedding sa Taguig. Higanting aircon sa B G C kinaaliwan ng mga netizen. Taguig City, malamig na raw. Zoo sa China, binatikos matapos kulayan ng mga aso para umano magmukhang panda. YouTuber na sumaksak sa kapwa YouTuber na nagla-livestream sa labas ng korte, arestado sa South Korea. At ilang celebs kanya-kanyang flex ng kanilang mga nanay at misis noong Mother's Day. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Love is in the air para sa halos limampung magsing-irog na sinelyuhan ang kanilang pag-iibigan sa pamamagitan ng isang kasalang bayan sa Taguig City. At kabilang nga sa nagpalitan ng matamis na I do ay isang senior citizen couple na sweet na sweet pa rin together. Ang mga pinusuang kaganapan ating panoorin sa trending report ni Arnold Herrera.
Nasa apatnapu't walong magsing-irog ang nagpalitan ng matamis na I do. Kabilang na ang isang senior citizen couple sa pamamagitan ng isang mass wedding sa Taguig City kamakailan. Pinangunahan ni Mayor Lani Cayetano ang kasalang bayan na ginanap sa Dalupang Covered Court sa Barangay Central Signal. Isa nga sa mga pumukaw sa atensyon ng mga tao, ang pinakamatandang ikinasal noong araw na iyon. Ito ay ang seventy-one-year-old na si Leopoldo Llames Masaga at ang animnapu't pitong taong gulang na si Virginia Pagaduan mula sa Barangay Ibayo, Tipas. Anila, nahuli na ang kanilang pag-iisang dibdib dahil inuna muna nila ang pangangailangan ng kanilang mga anak bago ang kanilang mga sarili. Pagbabahagi nito, sa haba ng kanilang pinagsamahan ay hindi naman daw talaga maiiwasan ang tampuhan. Pero sa kabila ng mga pagsubok ay nangako silang walang bibitaw. Kinagiliwan din ng mga tao ang magkasintahang sina Ruben Mabago at Lita Disor na nagpakasal pa rin sa kabila ng apatnapu't Taon na pagsasama. At para extra memorable ang naturang kasalan, pinagkalooban din ng naturang lokal na pamahalaan ang mga newlywed couple ng cake at matchy-matchy towels na may nakaburdang Mister and Missus Lubos namang nagpasalamat ang mga bagong kasal sa oportunidad na ipinagkaloob sa kanila. Ang kasalang bayan na ito ay bahagi ng pagdiriwang ng four hundred thirty-seventh founding anniversary ng Taguig City. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sa ating next viral story, panda o chow dog? Usap-usapan ng isang zoo sa China matapos itong akusahang nililinlang umano ang mga taong bumibisita sa kanila. Sa isang kuhang video kasi na kumakalat online, makikita ang dalawang hayop na sa unang tingin aakalain mong panda. Pero napag-alaman ng ilan sa mga bumisita rito na ang mga ito pala ay chow dogs. Ang nasabing viral video at ang pahayag ng zoo, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Pambabatikos ang natanggap ng isang zoo na ito sa China matapos akusahang naniningil ng pera sa mga bumibisita para makita ang mga panda na napag-alaman palang mga aso. Pero paano ba ito nangyari? Sa unang linggo ng Mayo, binuksan ng Taizhou Zoo ang bago nilang exhibition tampok ang Panda Dogs. Ang mga nais manood at bumisita ay kailangang magbayad ng twenty yuan o nasa one hundred sixty pesos para makita ang nasabing new attraction. Pero ayon sa mga bumiyahe pa para lang bumisita sa zoo, ang tumambad daw sa kanila, imbis na isang aktwal na panda, ay mga chow-chow o isang breed ng aso na kilala sa makakapal nitong balahibo. Kinulayan lamang umano ang mga aso ng itim at puting paint para magmukhang mga panda. Pero depensa ng opisyal ng zoo, hindi raw false advertisement ang kanilang ginawa. Aminado naman umano silang mga chow-chow talaga ang mga ito, kaya naman ipinakilala sila bilang panda dogs. Dagdag pa ng zoo, wala raw napahamak na mga aso sa kanilang ginawa dahil gaya naman daw ng mga tao, maaaring kulayan ang buhok ng mga aso. Hindi ito ang unang beses na naging usapin ng tila paggamit sa mga aso para magmukhang ibang hayop sa China. Taong twenty nineteen, isang dog cafe sa southwestern province ng Sichuan ang naging laman ng mainit na usapan matapos kulayan ng anim na chow-chows para magmukhang bear. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, lumabas na ang aircon! Aliw na aliw ang mga netizen sa pakulo ng isang air conditioning service company sa isang bus stop sa Taguig City. Ang higanteng aircon kasi wala sa loob ng building kundi nasa tabi ng kalsada. Ang tanong tuloy ng marami, gumagana naman kaya ito? Ang cool na cool na regalong iyan para sa mga commuter, tutukan sa trending report ni Rose Babiera.
Sa init ng panahon ngayon, paniguradong lahat tayo ay hiniling na pa-airconan ang buong Pilipinas. Imposible, sasabihin ng marami. Pero imposible nga ba? Hindi raw para sa mga residente ng Taguig. Pinagmamalaki kasi ngayon ng lungsod ang viral na higanteng aircon na kinaaliwan ngayon online. Kita sa video na ito na pinost ni Johnny Koo ay isang malaking split-type aircon sa ibabaw ng waiting shed sa isang bus stop sa First Avenue sa Bonifacio Global City o B G C. Kuhang-kuha nito ang itsura ng normal na aircon na madalas nating nakikita sa loob ng bahay o opisina. Pero ang version na ito, giant size na, naka-install pa sa tabing kalsada. Pero ang tanong ng lahat, gumagana ba ito o aesthetic lamang? Kaya naman ibinida ng Air Conditioning Service Company kung saan galing ang ideyang ito sa kanilang post na bukod sa pagiging first and only larger-than-life aircon sa bansa, hindi lang ito display. Dahil ang giant aircon na ito, bumubuga rin ng malamig na hangin. Ika pa nga ng uploader, legit daw ang lamig nito. At pagbibiro pa niya, para ka raw nasa Antarctica sa lamig ng aircon na ito. Ang pakulong ito ay tulong daw para sa mga commuter, upang kahit papaano, maibsan ang init na kanilang nararamdaman habang nag-aabang sila ng sasakyang bus sa naturang bus stop. Aliw na aliw naman ang mga netizen dito. Ang isa pabirong nagtataka sa comment section kung malaki raw ba ang bill nito, habang ang isa humirit na bakit daw ba hindi sinara ang pinto. Ayan, literal tuloy na nakalabas ang aircon. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, in broad daylight, arestado ang isang South Korean YouTuber matapos nitong pagsasaksakin ng kapwa nito YouTuber sa labas ng isang korte sa Busan isang oras bago ang kanilang pagdinig. Ang biktima nagla-livestream pa noong oras ng pag-atake. Ang detalye sa kagimbal-gimbal na kwento tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Bilang aktibong social media users, nakagawian na nating mga Pinoy ang i-Facebook Live ang mga pangyayari tulad na lang ng aksidente, sakuna o kahit simpleng life update lamang. Pero sino ba naman ang mag-aakala na maaaring yun na pala ang huling beses na makikita ka ng mga tao? Patay ang isang YouTuber matapos pagsasaksakin ng nakaalitang YouTuber sa labas ng isang korte sa Busan, South Korea. Batay sa ulat ng Busan Police, naganap ang krimen umaga at higit isang oras bago ang nakatakdang court hearing sa pagitan ng suspect at biktima. Napag-alaman din na ilang sandali bago ang pag-atake, nag-livestream pa ang biktima para ipaalam ang kanyang mga hakbang para maparusahan ang kapwa content creator. Pinaniniwalaang nag-ugat ang krimen sa higit tatlong taon ng girian sa pagitan ng dalawa na umabot pa sa demandahan dahil sa kasong pang-iinsulto at physical assault. Kalaunan, nahuli rin ng mga pulis ang suspect sa Gyeongju, North Gyeongsang halos dalawang oras matapos ang pag-atake. Batay sa paunang investigasyon, lumalabas na planado ang lahat dahil natuklasan nilang binili ng suspect ang patalim na ginamit bilang murder weapon isang araw bago ang krimen. Maliban dito, nagrenta rin ito ng sasakyan na kanya namang ginamit bilang getaway car. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, nitong linggo ipinagdiwang ang araw ng mga nanay, mommy, mother o kung ano pa man ang iyong tawag sa iyong mahal na ina. At kasabay nito ay napuno ang online world ng pagbati para sa mga ilaw ng tahanan. Siyempre, di naman papahuli ang ilang celebs na ibinida rin ang kani-kanilang mga nanay at misis. Halina't silipin ang kanilang sweet greetings sa Showbiz Report na ito. Nitong araw ng mga ina, lumabas ang soft side ng ilang celebs nang i-flex ang kani-kanilang mga mahal na nanay sa social media. Gaya na lamang na aktor na si Jericho Rosales kalakip ang ilang selfies kasama ang kanyang mother. Ang aktor nagpaalalang maglaan ng oras para sa mga ina, something na higit pa niya sa material na bagay. Di rin papahuli ang fashion icon na si Heart Evangelista na may throwback pictures pa. Mensahe nito sa kanyang inang si Cecilia Ongpauco, she will always be grateful sa lahat ng mga sakripisyo nito para sa kanila. Photos naman mula sa kanyang nagdaang wedding ang ibinahagi ni Robi Domingo, kasabay ang pagmamalaking mama niya raw ang nakaisip na dapat ani ay kakaiba ang kanilang dance performance. Idinaan naman ni Melai Cantiveros sa isang kwelang pagbati ang mensahe para sa kanyang tinawag na mother dinosaur na si Mama Virgie.
Nagdiwang din ng Mother's Day ang aktres si Judy Ann Santos kasama ang kanyang mommy Carol at kanyang mother-in-law. Pagbabahagi naman ng actor-comedian na si Michael V sa kanya raw eighty-two-year-old mother na si Nanay Melba marahil nag-ugat ang kanyang talent sa paggawa ng parodies. Madalas daw kasi nitong sabayan yung mga kanta noon sa radyo pero mali-mali. Siyempre, may pagbati rin si Bitoy sa kanyang mahal na misis na si Carolina. And speaking of asawa, kanya-kanya ring flex ang mga celebrity husbands sa kanilang mga ilaw ng tahanan. Gaya ng singer na si Ogie Alcasid para sa tinaguriang Asia Songbird na si Regine Velasquez. Inilarawan naman bilang best mom ni Direk Paul Soriano ang actress-host na si Toni Gonzaga. Very proud din sa kanyang negosyanteng misis na si Neri Naig ang singer-songwriter na si Chito Miranda. At kisses and hugs naman ang gift ni Baby Amari para sa kanyang mommy Colleen na ibinahagi ni Billy Crawford. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.